Sira yung kalsada. Siguro to nung ano, nung
Pati sa mata yung mga ano eh, masalubong mo yung mga ano eh.
Morning! Happy Mother's Day rides. Happy Sunday.
Camera ko ah. <clears throat> Ayan guys, ito mga dinadaan namin ay napakalawak to na area. Hanggang doon yan sa ano, may parteng kanan ko ay bundok po yan. Masarap ito magbike, walang sasakyan. Diretso yung mga daan. Ayan. Dito po kami lagi dumadaan kasi wala sasakyan, hindi siya delikado. Road is under construction. Not allowed. Pwede wow. <laughs> Pwede na yata eh, may dumadaan na eh.
We're better than great. We're better than great.
We're better than great. Nanditong mga bida, the kings and queen of MOBA, kasamang kabugera at 7,000 isla. Nagsisimula pa lang tayo. Look at your face, so kabado. Dito sa aming teritoryo, can get this ground, sa amin ito. Ang laban na to ang magiging binhi. Di na papayag masakop muli. Lahat ng daraanan namin ay mahawi. Alab ng puso'y di mapapawi. Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning. Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning.
Dami mo daw sinasabi pero ba't ngayon di ka mapakali? Panay lang ang kamot sa anit at kahit alam mo na di naman tumakate. Dugo pati laway at pawis tumulo, akala mo ba lahat tumadali? Hindi nagmamadali, akyatin ng hagdan na talagang matare. Ganyan talaga ang mga batang Pinas, talagang malakas kahit anong meta, wala kang ligtas. Talagang matigas na parang daliri ng mga kalaban. Sa gitna ng laban, shooters namin talagang savage. Di papaawat sa aming lupang sinilangan. Ang dami ng binilangan ng isa, dalawa, tatlo, handa na ba kayo? Ito na pang-apat. Kaya dami na naman iyakin kahit dadaanin pa sa mga tipi-tipi-tipikal. Paano kami hahabulin? Marami itong gasolina, lalamunin ang lahat ng dipidal.
Sanay sa digmaan, dugong palaban.
Pilipinas lang malakas.
Babangon, babawi kahit sugatan.
Pilipinas lang malakas.
Sinag ng araw, tatlong bituin.
Pilipinas lang malakas.
Pilipinong may giting nagniningning.
Pilipinas lang.
Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning. Ang maong away ang sinugdanan. Di mo sugot madakpan pagbalik. Tanang agian kay diretso mapali. Ang init sa dughan kay dili mawakli.
Yung kalsada.
Ang lakas ng siguro ng baha dito, no?
Oh, ayun oh. Kita mo naman yung dinadaan ng tubig oh.
Gumawa na sa yung daan, no?
Laki ng damage, ayun oh. Nung nakaraang malakas ang ulan, sira yung kalsada.
Ang laki ng ano.
Ano kasi, buhangin yung ilalim, kaya pagka inano ng tubig, madaling,
Ngayon natin nakadaan mula nung ano eh.
ito, parang ilog siguro to nung ano, nung
Oo.
sira ang kalsada.
Ayun, may butas ano pa rito, may lugar pa rito.
Yan, lawak yan, mga ano yan, dinadaan ng tubig yan nung nakaraang baha. Malakas ang ulan.
Ano pa dito, ilalim eh.
Yung bumaha yung Dubai. Ang laking damage nito.
Ilalim ng ano, kami. Oh, hanggang doon. Baka butas din doon sa may daanan doon sa may ano doon. Siyempre, doon dadaan nito sa ano eh.
Yun oh. Yan, mga dinadaanan ng tubig yan oh.
Nagiging bali, no? <laughs>
Nagiging ano.
Dati, ano to rito, hindi maganda to dati, di ba?
Oh.
Mabuhangin ng bundok-bundok maliit. Ngayon.
Yan, wash out oh. Galing sa taas. Sigurado, naging ano yan, malawak na ilog to nung kasagsagan ng baha.
We're better than great. We're better than great. We're better than great. Nanditong mga bida, the kings and queen of MOBA, kasamang kabugera at 7,000 isla. Nagsisimula pa lang tayo. Look at your face, so kabado. Dito sa aming teritoryo, can get this ground, sa amin ito. Ang laban na to ang magiging binhi. Di na papayag masakop muli. Lahat ng daraanan namin ay mahawi. Alab ng puso'y di mapapawi. Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit Katan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning. Sanay sa digmaan, dugong palaban. Babangon, babawi kahit sugatan. Sinag ng araw, tatlong bituin. Pilipinong may giting nagniningning.
Dami mo daw sinasabi pero ba't ngayon di ka mapakali? Panay lang ang kamot sa anit at kahit alam mo na di naman tumakate. Dugo pati laway at pawis tumulo, akala mo ba lahat tumadali? Hindi nagmamadali, akyatin ng hagdan na talagang matare. Ganyan talaga ang mga batang Pinas, talagang malakas kahit anong meta, wala kang ligtas. Talagang matigas na parang daliri ng mga kalaban. Sa gitna ng laban, shooters namin talagang savage. Di papaawat sa aming lupang sinilangan.
Parang tinamaan ng ano, no?
Tinamaan ng bomba. Dati doon lang yun eh. Eh, lalong lumaki sira.
Makakarating na dito yan.
Doon yun eh. Kabila yun eh. Doon yun sa kabila. <clears throat> Meron, doon, dulo. Doon tayo dumadaan lahat dati. Saan ba yun? Salubungin natin to. <laughs>